Yo, what's up mga boss? Boss JDAX again, doing the vlog. So karon guys, manghatag ko og tips ninyo unsaon ning na puncture ang ato ang ligid. Unsaon nato ni siya pag silyado. So naa ko'y mga tips na para ninyo para magamit ninyo sa inyong rides. So karon makita ninyo ni awas na ang sealant sulod sa akong ligid. So it is good, mas maayo na siya mugawas ang sealant sa kuan. So mas maayo na nigawas ang sealant sa atoang ligid mga boss kay para mo ni siya mo sirado dito sa sulod sa ato ang ligid nga nagisi. So ato lang pabuton, ato tagaan og hangin ato ang ligid, tagaan ato og hangin para mo burot siya balik og ang sealant moadto sa mga buslot. Dayon iya na to i-sealed. So paghuman nato, so manginahanglan ta og kani nga gamit, duha ka buok mo ni sila. Dapat naa kay usa ka shoe glue og usa ka T7000 na glue. So mga pila ka oras mo na itsura sa ato ang nagisi na ligid. So na-seal na siya sa sealant. So atong buhaton next is atong katong kani siya shoe glue.
Sa secret
Ato ni siya iyabo diri sa gisi na part sa rubber. Ato na siya iyabo diha para katong iyahang liquid mosulod didto sa gisi o buslot para didto siya mogahi. Iya i pugong, maghimo siya og kuan dito, kanang block, i-block niya ang hangin or silbi mo niya tong unang layer para didto, para mopilit didto sa ligid. So makita ninyo nigahi na ang shoe glue sa gisi na part sa ligid. Sunod atong gamiton ang T7000 na glue. So ang kanindot ani na glue kay inig mauga na ni siya, moporma ni siya og rubber nagahi. So which is good sa atong ligid. So sa pila ka oras na to na pauga sa shoe glue, mao na ni siya ang itsura niya. So nindot na ni siya nabutangan og kuan, T7000. Sa karon ato siyang limpyuhan, atong gihawan. Karon ato gi injectan Ang T7000. So makita niyo T7000 na siya murag needle type ang iyahang gawsananan. So nindot kay siya. So karon ato ni i-apply tanan ang mga sa part na gisi. First layer ta. Dayon atong pahiran para mopasok didto sa ilawom ang T7000 na glue. Atong pahiran ito iduot para matabunan. Sunod, apply na po ta og second layer ani para mas mo nindot og baga ang atong pagtabon ani. So atong nag-applyan. Okay, nahuman na ta. So mao na ni siya ang finish na to na paghimo sa ato ang pagsilyado sa gisi sa part sa ligid para dili na mogawas ang hangin. So ato na siya paughon hantod gabi. Ang estimate lang ani is mga 12 hours. So mogahi niya ni siya nya pwede na ni siya magamit. Og di na ka mabalaka, maplatan ka. So salamat sa pag-view sa ako ang vlog. Thanks for watching.